Simulan na natin. Sumainyo nawa ang biyaya ng Diyos sa lahat ng nagnanais at nananatiling biblikal, ngunit ang mga churches na hindi biblikal ay yaong mga mayabang, mapagmataas, at lubhang suwail sa Diyos kaya naman dapat niya silang salansangan dahil hindi nagpapakumbaba. Hindi din isinusuko sa Kanya ang kanilang lahat. Bakit tayo dapat magtipon para kay Kristo? Hindi ba't para labanan at itaboy ang mga masasamang espiritu na tunay nating kalaban, at kung kasama natin ang Diyos ay gumagawa siya ng mga tanda, kababalaghan, at milagro para lahat ng bulag ay makakita, ang may mga kapansanan ay mabuo, ang mga patay ay mabubuhay, lahat ng may sakit ay gagaling, upang gawing disipulo ang lahat ng mga bansa at iba pa. Tayo ay magkakaroon ng tagumpay kung ang Diyos ay kasama natin. Dapat nating gawin kung ano ang nakalulugod sa Diyos at sundin siya kaysa sa tao. Ang pinakamagandang solusyon ay maging biblikal. Ito ang tinatawag nating dakilang mga komisyon. Mateo Kapitulo twenty-eight, labinsyam hanggang dalawampu. Labinsyam Humayo nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Holy Ghost. Dalawampu, ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at, narito, ako'y kasama ninyo palagi, hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Amen. Ngunit iyon ay hindi isang madaling gawain, dapat tayong makipaglabanan ng mabuting pakikibaka, sa Ikalawang Korinto Kapitulo ten versikulo four. Apat, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikidigma ay hindi ukol sa laman, kundi makapangyarihan sa pamamagitan ng Diyos upang ibagsak ang mga kuta winking face. Ikalawang Korinto Kapitulo ten versikulo singko. Timat na ibinabagsak ang mga haka, at ang bawat mataas na bagay na nagmamataas laban sa pagkakilala sa Diyos, at dinadala sa pagkabihag ang bawat pag-iisip sa pagsunod kay Kristo. Efeso Kapitulo sais, sampu hanggang dalawampu. Sampu, sa wakas, mga kapatid, magpakatatag kayo sa Panginoon, at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Tabing isa't isuot ninyo ang buong kagayakan ng Diyos, upang kayo'y makatayo laban sa mga lalang ng dyablo. Tabindalawa, sapagkat hindi tayo nakikibaka laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa espiritual na kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Tabintatlo, kaya't kunin ninyo ang buong sandata ng Diyos, upang kayo'y makalaban sa araw na masama, at pagkatapos na magawa ang lahat, ay makatayo. Tabing apat, tumayo nga kayo, na ang inyong mga baywang ay nabibigkisan ng katotohanan, at may baluti ng katwiran.
Labinlima, at may panyapak ang inyong mga paa ng paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Labing-anim, higit sa lahat, taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya, na sa pamamagitan nito ay mapapatay ninyo ang lahat ng nagninangas na palaso ng masama. Labing-pito, at kunin ang turbante ng kaligtasan, at ang tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos. Labing-walo, na laging manalangin ng buong panalangin at daing sa Espiritu, at mangagpuyat doon ng buong pagtitiyaga at daing para sa lahat ng mga banal. Labinsyam, at para sa akin, upang maibigay sa akin ang pananalita, upang maibuka ko ng buong tapang ang aking bibig, upang ipakilala ang hiwaga ng Ebanghelyo. Dalawamput, sapagkat ako'y isang sugo na nakagapos, upang doon ay makapagsalita ako ng may katapangan, gaya ng nararapat kong sabihin. Hindi natin lubusang matatalo ang ating mga kaaway kung hindi tayo magiging mga tagasunod ng unang siglo ng mga churches. Basahin sa Unang Tesalonika Kapitulo dos versikulo katorse. Labing-apat, sapagkat kayo, mga kapatid, ay naging mga tagasunod ng mga iglesia ng Diyos na nasa Judea ay kay Kristo Jesus, sapagkat kayo'y nagdusa naman ng mga bagay ng inyong sariling mga kababayan, gaya naman nila sa mga Hudyo. Ngunit kung tayo ay magsasama-sama at hindi pumasa sa pamantayan ng Diyos upang maging kanyang bahay, paano siya mananahan sa atin? Ito ay napaka-imposible. At alam nating tiyak na kung ating lalabanan ang ating mga kaaway nang wala ang Diyos na ating Ama sa pamamagitan ni Kristo na kanyang anak, tiyak na tayo ay magtatamo ng kabiguan at imposibleng talunin natin sila na ating mga kaaway. Hindi tayo makakatanggap ng buhay magpakailanman gaya ng nakasulat sa Mga Awit Kapitulo one thirty-three isa hanggang tatlo. Isa, awit ng mga antas ni David. Narito, pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahan na magkakasama sa pagkakaisa. Dalawa, ito ay gaya ng mahalagang ungguwento sa ulo, na dumaloy sa balbas, sa makatuwid bagay sa balbas ni Aaron, na bumaba sa laylayan ng kanyang mga suot. Tatlo, gaya ng hamog ng Hermon, at gaya ng hamog na bumaba sa mga bundok ng Sion, sapagkat doon iniutos ng Panginoon ang pagpapala, sa makatuwid bagay ang buhay magpakailanman. Unang Juan Kapitulo four lima hanggang labintatlo. Timat sila'y sa sanglibutan, kaya't sila'y nagsasalita tungkol sa sanglibutan, at sila'y pinakikinggan ng sanglibutan. Anim tayo ay sa Diyos, ang nakakakilala sa Diyos ay nakikinig sa atin, ang hindi sa Diyos ay hindi nakikinig sa atin. Dito natin nalalaman ang espiritu ng katotohanan, at ang espiritu ng kamalian. Pito, mga minamahal, ibigin natin ang isa't isa, sapagkat ang paibig ay sa Diyos, at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos, at nakakakilala sa Diyos. Walo, ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Siyam, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanglibutan, upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya.
Sampu, narito ang pag-ibig, hindi sa ating inibig ang Diyos, kundi siya ang umibig sa atin, at sinugo ang kanyang anak upang maging pangpalubag loob sa ating mga kasalanan. Tabing isa, mga minamahal, kung tayo ay inibig ng Diyos, dapat din naman tayong magmahalan. Tabindalawa, walang taong nakakita sa Diyos anumang oras. Kung tayo ay umiibig sa isa't isa, ang Diyos ay nananahan sa atin, at ang kanyang pag-ibig ay naging sakdal sa atin. Tabintatlo, sa ganito'y nalalaman natin na tayo'y nananahan sa Kanya, at siya sa atin, sapagkat binigyan niya tayo ng Kanyang Espiritu. Ngunit kung hindi natin isusuko ang ating mga ari-arian at ang ating mga sarili sa Diyos, hindi na tayo matutulad sa ginawa ng mga Kristiyano noong unang siglo sa mga Gawa Kapitulo four, tatlumpu't dalawa hanggang tatlumpu't lima noon. Hindi tayo biblikal at tayo ay hinuhusgahan na bilang mapagmataas o mayabang. Santiago Kapitulo four, lima hanggang pito. Timak, iniisip ba ninyo na walang kabuluhan ang sinasabi ng kasulatan, ang espiritu na nananahan sa atin ay nagnanasa sa inggit? Anim, ngunit siya ay nagbibigay ng higit na biyaya. Kaya't sinasabi niya, ang Diyos ay lumalaban sa palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mapagpakumbaba. Pito, kaya't paikop kayo sa Diyos. Tabanan ninyo ang dyablo, at tatakas siya sa inyo. Unang Korinto Kapitulo four versikulo sais. Anim, at ang mga bagay na ito, mga kapatid, sa isang anyong inilipat ko sa aking sarili at kay Apolos alang-alang sa inyo, upang kayo'y matuto sa amin na huwag mag-isip ang mga tao ng higit sa nasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magmalaki laban sa isa't isa. Hebreo Kapitulo dose anim hanggang labing isa. Anim, sapagkat ang iniibig ng Panginoon ay kanyang pinarurusahan, at hinahampas ang bawat anak na kanyang tinatanggap. Pito, kung inyong titiisin ang pagkastigo, ang Diyos ay nakikitungo sa inyo na parang sa mga anak, sapagkat sinong anak ang hindi pinarurusahan ng Ama? Walot datapwat kung kayo'y walang parusa, na kung saan ang lahat ay nakikibahagi, kayo nga'y mga bastardo, at hindi mga tunay na anak. Siyam, bukod dito'y mayroon tayong mga ama sa ating laman na nagstuwid sa atin, at sila'y ating iginagalang, hindi baga lalo pa ba tayong magpapasakop sa ama ng mga espiritu, at mabubuhay? Sampu, sapagkat katotohanang pinarusahan nila tayo ng ilang araw ayon sa kanilang sariling kasiyahan, ngunit siya ay para sa ating kapakinabangan, upang tayo ay makabahagi sa kanyang kabanalan. Tabing isa, ngayon ay walang pagkastigo sa kasalukuyan na waring ikagalak, kundi nakalulungkot, gayon may pagkatapos ay nagbubunga ito ng mapayapang bunga ng katwiran sa mga nagsisipagsanay doon.
Hebreo Kapitulo tres versikulo sais. Anim Ngunit si Kristo bilang anak sa kanyang sariling bahay, kanyang bahay tayo, kung ating panghahawakan ang pagtitiwala at ang pagsasaya ng pag-asa na matatag hanggang sa wakas. Ngunit kung hindi natin susundin ang pamantayan ng Diyos na maging tahanan niya, kung gayon mas mabuti para sa atin na pumasok sa ating bahay ang bawat isa sa kapayapaan sapagkat walang tapat na pastol sa gitna natin, tulad ng nakasulat sa Ikalawang Kronika Kapitulo labing-walo versikulo labing-sais. Labing-anim Nang magkagayoy sinabi niya, aking nakita ang buong Israel na nakakalat sa mga bundok, na parang mga tupang walang pastor, at sinabi ng Panginoon, ang mga ito ay walang pinuno, bumalik nga ang bawat tao sa kanyang bahay na payapa. Yun lang muna. God bless forever para sa lahat ng idinagdag sa tunay na church na nakapasa sa pamantayan ng Diyos upang maging kanyang bahay. Dapat silang maligtas ng grasya, lalo na kung ang mga namatay bilang martir para kay Kristo. Kapayapaan at walang hanggang mabuting gantimpala ay sumainyo magpakailanman. Amen.